Ito mga idol, bumalik na naman tayo sa bisyo natin, ang magkoleksyon ng mga gamit natin pang refrigeration and airconditioning with electrical tools. So ito mga idol, napakaganda nito. Pwedeng pang flashing at pwede rin pang charge ng refrigerant oil. Ayan, oh. And then dito, kapag nagpa-flashing ka na, pwede mo na siyang i-cut at huwag mo nang i-welding. Pwede diretsuhan na. Then tulad nito, sasampulan din natin ito mga to idol. Yan, oh. Pwede ka na mag-flashing. Oh. Yung dulo nito, pupunta na doon sa pinutol mo. Oh, diba? And then ito yung core remover. Kapag yung pito is may singaw na, pupwede ito. Pero mahal dito mga idol, thirty-five dito. Nasa one thousand plus is, samantala sa Lazada nasa five hundred lang pababa.